Mabuhay mga bata! Ako nga pala ang inyong daldalitang kwentista na si Ate Jeeffa. Kasama ko si...
At ako naman, si Noli! <laughs>
Welcome sa bagong episode ng KuwenTuto!
KuwenTuto! Ang kwentuhang
Tiyak na meron kang matututunan.
Ay, tama ka dyan, Ate Jeeffa. At syempre, dahil National Arts Month na naman, panahon ito para ipagdiwang ang sining sa iba't ibang anyo. Kasama na ang sining sa panitikang pambata. <laughs>
Tama ka dyan, Noli. At syempre, kapag usapang aklat pambata, hindi pwedeng hindi natin banggitin ang PBBY.
Ha? PBBY? Ano yun?
Noli, ang PBBY or Philippine Board on Books for Young People ay isang organisasyong nagpo-promote ng dekalidad na aklat para sa mga batang Pilipino at para maitaguyod ang sining at panitikan sa aklat pambata. Nagbibigay sila ng mga prestihiyosong parangal.
Wow! Anong mga awards ang ibinibigay naman nila, Ate Jeeffa?
Nako, gusto mo bang malaman?
Bay, syempre naman! <laughs>
Kuya Tom, pasok!
Ang Salanga Prize ay isang pag-alala kay Alfredo Salanga at ibinibigay para sa pinakamahusay na manunulat ng aklat pambata. Dito pinararangalan ang mga kwentong makabuluhan, may puso at swak sa mga bata. Ang Alcala Prize na ipinangalan kay Larry Alcala ay para naman sa pinakamagaling na ilustrador ng aklat pambata. Ipinapakita dito na ang husay ng ilustrasyon o pagguhit ay napakahalaga sa pagkukwento.
Wow! Ang dami palang awards! Ang galing! Ang pagsulat at pagguhit ay parehong bahagi ng sining. Kaya sakto itong i-feature ngayong National Arts Month! <laughs>
Oo naman, Noli. May ilan din akong paboritong aklat na nanalo ng PBBY Salanga at Alcala Prize.
Wow, talaga? Ano naman yun, Ate Jeeffa? <laughs>
Ah, saglit lang ha. Nasaan nga ba? Ay, ito, sakto dala ko siya.
Oh.
Bakit matagal ang sundo ko? Kwento ni Christine Canon at guhit ni Mariano Cheng. Alam mo ba ang kwento nito? Yung naghihintay siya sa nanay niya, sa sundo niya.
Ang galing naman. Eh, teka lang, Ate Jeeffa, alam mo ba na ako ay meron ding alam na kanta? Ay, teste, kwento pala.
Ito na, si kanta naman.
<laughs> Pero, syempre, ang paborito ko ay yung Bruha! <laughs> Bruha! <laughs> At ito ay kwento ni Maria Corazon Remedio at guhit ni Roland Michael Ilagan. Nakakatuwa nga itong kwento na to kasi akala mo nakakatakot pero hindi naman pala.
Ay, alam ko yan.
<laughs>
Meron din tayong kopya niyan dito sa National Library.
Oh, parang meron nga tayo niyan.
Saglit nga.
Nasaan na?
Ay, Hawak ko na pala siya.
Ayun, oh.
Ito.
<laughs>
Alam mo, maganda nga ito.
Tama ka dyan, Ate Jeeffa. <laughs>
Ang galing! Kaya naman mga bata, kung mahilig kayong magbasa, magsulat o gumuhit, baka balang araw kayo na rin ang maparangalan ng PBBY.
Wow! Tamang-tama! Kaya naman, huwag natin kalimutan na ang pagbabasa at sining ay magkaagapay sa paggawa ng magagandang kwento para sa lahat. <laughs>
Tama ka dyan, Noli. Para sa iba pang impormasyon at mga updates mula sa PBBY, maaari niyong bisitahin ang kanilang Facebook page sa www.facebook.com/pbbyph o website na www.pbby.org.ph. At sa pagtatapos natin, isang tanong para sa inyong mga bata. Ano yung paborito niyong aklat pambata? Sige nga, i-share ninyo or i-comment nyo dito sa ating comment box.
Bilis, bilis, gawin nyo na. <laughs>
Ayan, maraming salamat. Muli, ako ang inyong daldalitang kwentista na si Ate Jeeffa, kasama si
At ako naman, si Noli. <laughs>
na nagsasabing mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro.
Dahil sa National Library of the Philippines,
Mag-e-enjoy ka dito. Hanggang sa susunod na KuwenTuto, paalam!
Paalam! Happy National Arts Month! Yahoo!
Yes!